Ito po lahat ng mga probinsyana.
Ako. Abo, teka, ang camera mo eh.
Saan ba kaya sa tulay na yan?
Saan nga? Hindi ko nga kabisado eh.
Cross bridge daw eh, di yun. Tinang...
Yeah, bakit mukhang hindi ito daan?
Buti na lang, di mainit.
Ba't parang hindi dito ang daan? Bakit may ganito?
Shortcut na lang, shortcut.
Sinyorkat nyo na naman.
Eh, kasi ibig sabihin, doon lang tayo pumunta sa tulay na yun.
Saan tulay?
Ayan.
Dito ba tayo? Park na yata ito.
Ayan na, ano natin sa may ano, bridge. Pasok tayo.
Kinain.
Bridge.
Magbayad ka na.
No.
Ay, bridge oh.
Right, the bridge.
Dito daw ang
Ang kapayapaan.
Kala ko fish.
I-search ko na. Oh.
Ay!
Damn, bro, somebody got mad. You are
Pagpalit sa akin. Hindi ako makaahon eh.
Ito po, nagli-lipstick pa sa daan. Dain natin, ano? <laughs> Yung puwet ni Ann, pakita natin. <laughs> Pakita natin puwet ni Ann.
May sahod na ba tayo dyan?
Ha?
May sahod na ba tayo? Oo, oh, dito maghihintay ate.
Oh.
Eh, hindi ko alam kay Kulot. Sabi ni Pedro, lumipat na ika kami.
Ayaw ka naman palang mawala ni Sunny.
Pag nawala ko, wala siyang laruan.
<laughs> Visit ka. <laughs> Wala siyang laruan.
Siya, siya ang nawala.
Wala.
Bali ang
Oh, siguro tayo, lahat maglo-long drive kami, lagi nawawala yan eh.
pa, basta ko galit sila eh.
Oo, oh,
Nag-aaway na sila nila, no?
Oh. Oh, hindi nakasabay si Lenlen.
Oo.
Sagot siya.
Yung nasa U S, lagi nawawala. Sabi niya, nandito kami sa harap ng, ng ganitong restaurant. Eh, yung isa ako lumiko. Harap.
Nagulat nga kami kasi pagtingin ko, siya yung isa na palang kasunod namin. Tapos ang galing ko na kami dito sa ano, nawala na siya.
Nawala na.
Iba na yung kasunod namin.
Yung pinaparkingan ko, sila lang ang nakapark.
Kunan mo yan ng ganyan, ganyan.
Ayun pala, peace. Hindi pala peace na isda.
Ano?
<laughs>
Ah, kapayapaan.
Ibang pi-, kala ko isda eh.
Yun yan eh. Kaya nga hinahanap ko isda eh. Yung pala katahimikan. Katay, ka, ano, kapanatagan. Ang cute naman nila, no? Sarap na sarap nakabangka. Ba't, ba't, ang cute naman ng tanawin, no?
Yun ang maganda, yung marami naggrupo kayo, ganun. Nagpapaitim talaga sila.
Hindi naman pala ako kita. Mali yung side.
Malabo, no? <laughs> Hindi alam ni Leia.
Is bridge coming? So go far.
Ano yung naglalangoy na?
Pwede naman yung selfie ko na point five.
Pia! Hello! Ito po, hindi ko to kilala. <laughs> Hindi pa sila umalis eh. Hindi ba yata sila iikot eh? Hindi. Teka na. Ito po, hindi ko po to kilala. Saka ito, hindi ko rin ito kilala. Ito rin, hindi ko rin kilala. Ayan.
Ay,